Kondisyong Heograpikal sa Panahon ng mga Unang Tao sa Daigdig. AP8 Module 3, Quarter 1. Mga anyo ng unang buhay. Ang mga reptilya ay itinuturing na mga unang hayop kaya naman tinawag ang panahong ito na panahon ng mga reptilya. Matigas na kaliskis o butong tumatakip sa katawan tulad ng buwaya, pagong, at butiki ang taglay nitong mga katangian. Ang pinakamalaki sa mga reptilya ay ang dinosaur. Ngunit sa pagdaan ng panahon, kagulat-gulat ang pagkawala nito. Ang pagkatuyo ng katihan ayon sa siyentista ang dahilan ng pagkamatay ng kanilang halamang pagkain. Ang mga unang anyo ng mamal at iba't ibang uri ng ibon ay nabuhay at sila naman ang nanirahan sa daigdig nang lumabas ang mga unang tao. Pagsaliksik ang mga unang tao. Sa panahon ng yelo, unang lumitaw ang unang anyo ng tao sa iba't ibang bahagi ng mundo, partikular na sa Afrika, Asia at Europe, ay inalam kung saan at kailan nanirahan ang mga unang tao. Nagkaisa sila sa teorya na hindi iisang lugar ang pinagmulan ng unang tao. Ang unang kasangkapang ginamit ng mga sinaunang tao ay napag-alaman na bato o yari sa bato sa pagkuha ng pagkain at pangdepensa sa sarili. Pamumuhay ng mga sinaunang tao sa daigdig. Nakita ang mga ninuno ng tao may 2.5 milyon taon na ang nakalilipas. Batay sa makaagham na pag-aaral ng pinagmulan ng tao. Sila ang mga Homo species. Homo na nangangahulugang tao. Ang mga ito ang nagtagumpay na makiayon sa kanilang kapaligiran at nagawang harapin ang mga panahon, ang mga hamon ng sitwasyon noong sinaunang panahon. Hominid. Ang species na ito ay ipinalalagay na ninuno ng mga Homo sapiens o ng kasalukuyang uri ng tao. Nagpapahiwatig na may kawangis ang tao na nabuhay mga 4 na milyong taon na ang nakaraan. Ang mga sinaunang kalansay, tinawag nila itong hominid na ang kahulugan ay hayop.
Okay. Ito yung mga uri or mga hominid. Okay. At yung kanilang katangian at kung saan sila natagpuan. Una ay ang tinatawag na Ramapithecus. Ang kanyang katangian, tinatayang may gulang na 14 hanggang 12 milyon na ito nang mahukay. Hinihinalang nginunguya niya ang kanyang pagkain tulad ng kasalukuyang tao. Okay, lugar na natagpuan ito sa Europe, sa Asia at saka sa Africa. Ang Australopithecus africanus, ang kanyang katangian, malapit ang kanyang pagkakahawig sa tao. Natagpuan ni Raymond Dart ang mga labi noong 1924 sa South Africa. Ang Australopithecus robustus naman, natagpuan ng mag-asawang Louis at Mary Leakey ng Great Britain ang mga labi noong 1959. May matipunong pangangatawan, may mahabang noo, mahabang mukha, at maliit na panga. Natagpuan ito sa Olduvai Gorge, Tanzania. Ang Australopithecus afarensis or si Lucy, yung pinangalan ng Lucy, naghukay ni Donald Johanson ang kanyang kalansay noong 1974. Tinatayang may 3 hanggang 5 milyong taon na ang mga labi nito. Natagpuan ito sa Afar, Ethiopia. Homo habilis, pinaniniwalaang nakagagawa ng kasangkapang yari sa magagaspang na bato. Ang unang ginamit ng isang pangkat ng nilikha na may pagkakahawig sa Homo erectus. Okay, ito yung kanilang picture. Yan, yung Homo habilis at ang Homo erectus. Yung Homo habilis, medyo may pagkakuba pa siya konti at meron siyang pagkakahawig sa unggoy, mabalahibo yung kanyang katawan. Yung Homo erectus naman ay nakakatayo na siya ng diretso.
Okay. Homo erectus. Tinatayang pinakadirektang ninuno ng uri ng Homo sapiens, ang mga katangian nito ay nahahawig sa tao. Nakalalakad ito ng tuwid, nakagagawa ng gamit yari sa bato, marunong gumamit ng apoy, mangaso at mangisda. Nabuhay ang mga ito may 500,000 taon na ang nakalipas. Sa Asia, Africa at Europe ay may natagpuan na mga labi ng Homo erectus. Okay. Mga uri ng Homo erectus. Ang una ay ang tinatawag na taong Java. At ang pangalawa naman ay ang tinatawag na taong Peking. Taong Java, Pithecanthropus erectus. Isang doktor at antropologong Olandes sa Trinil, Java sa Indonesia na si Eugene Dubois ang nakatagpo sa labi na may taas na 1.5 metro. Ipinagpapalagay na nakapaglalakad ito ng tuwid at may utak na halos kasinlaki sa kasalukuyang tao. Taong Peking, Sinanthropus pekinensis. Noong 1929 sa Choukoutien, China, natuklasan ng isang pangkat ng mga arkeologong Tsino ang bungo ng taong Peking. May taas na humigit kumulang sa 5 talampakan at nakalalakad ng tuwid. May utak na hawig sa kasalukuyang tao. Ayon sa mga eksperto, nasa lambak ng Cagayan ang tinatayang pinakamatandang ebidensya ng tao sa Pilipinas. Ito ay mga teorya ukol sa pinagmulan ng tao sa Pilipinas batay sa pananaliksik ng mga siyentipiko, antropologo at mananalaysay. Ngunit wala pang natutuklasang labi o kalansay ng mga nasabing tao. Ang mga kagamitang yari sa bato ay mga labi ng hayop katulad na lamang ng mga elepante, stegodon, rhinoceros, buwaya at malaking pawikan ang nahukay lamang sa Cagayan.
Homo sapiens. Sa mga pag-aaral na isinagawa, natuklasan na mataas na antas ng pag-iisip ng mga Homo sapiens, kasama ang kanilang pamilya. Namuhay sila sa mga kuweba, naglilibing ng patay at nakagagawa ng mga simpleng kasangkapan. Maipagmamalaki rin ng pangkat ang kanilang primitibong sining at relihiyon. Batay sa nahukay na labi, ang pangkat na ito ay mayroong malaking utak, maliliit na ngipin, malaking binti at higit na nakatatayo ng tuwid kaysa ibang pangkat ng tao.